What's up mga kaibigan? Na-try nyo na ba mag-ulam ng nips? Naaalala nyo pa ba to sa mga old school student yan na nag-uulam ng nips? So, iuulam ulit natin yan mga kaibigan. Sa mga naka-experience dyan, no? Mga batang 90s. Ah, ang sarap nito mga kaibigan. Ito ang the best na pangulam, no? Oh, ang sarap. Oh, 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 oh. Ito pala ang inyong lingkod mga kaibigan, OFW sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryong manggawa lang tayo dito sa Pinas. Kaya naman, lagi akong nagtitipid dahil 456 lang ang sahod ko kada araw. Kaya ito, bawi lang tayo sa kain mga kaibigan. Samahan niyo ako. Ayan. Nips na masarap pang ulam. 18 pesos lang to mga kaibigan. Apat ng ano, apat na plastic na to. Tag 450 ang isang plastic mga kaibigan, oh.
Vlogger si Kuya. Hello.
<laughs> What's up? May ano, may nanood sa atin, no? Nom nom. Dumak. <laughs> The best nips. Tipid na masarap pa. Lasang chocolate ba? Nom nom. Huh. Grabe oh. May pahaba pa oh. Legit ang lasa niya mga kaibigan. Medyo milky yung ano niya, lasa. Ako na siguro mga kaibigan ang pambansang matipid sa Pinas, no? Wala na siguro makaka-break sa record natin sa pagtitipid. 18 pesos lang ulam na. Kung bibili ka sa eatery, 70 pesos mo. Ulam pa lang yan, wala pang kanin. Pero special naman yung karne. Ito special din, iba-iba pang kulay. Nom, nom.
Shoutout nga pala sa mga taga Ocampo Camarines Sur. Dito kami sa Ocampo nagruta eh. Mahangin mga kaibigan dito sa pwesto natin kaya sarap kumain. Kahit mainit, summer na summer. Okay lang basta mahangin. No? Ang sarap nga magtrabaho pag mainit kumpara sa maulan. Tapos yung tanghalian mo masarap pa. Gaganahan ka talaga magtrabaho. The best talaga mga kaibigan na ulam yung nips. Try nyo din ito mga kaibigan. Para hindi kayo makurious ng lasa. Pang ulam, no? Alam ko, ngayon lang kayo nakakita nito eh. Na inuulam. No? Labas mga nips lover dyan. Busog na busog na nga tayo mga kaibigan, no? The best. Daming dumak. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At laging nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon. Basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay.